Si Yuta ay isang ulilang batang lalaki na hindi makapaniwala sa kanyang mga mata nang makita niya ang isang demonyong umuusbong mula sa lawa ng dugo at mahigpit na nakahawak sa kanyang mga binti. Siya ay isang may sakit na bata at palaging malungkot, subalit siya ay nagkaroon ng sigla nang nakilala niya ang isang batang babae sa ospital na nagngangalang Rika. Sila ay hindi mapaghihiwalay na magkaibigan, hanggang sa isang araw ay nakita niya si Rika na nabangga ng sasakyan sa labas ng ospital. Matapos ang mga pangyayaring yun, si Yuta ay naging isang sumpa at may pinakamalakas na demonyo. Ang demonyo ay pinaalalahanan siya tungkol sa kanyang pangako, na kapag siya ay tumanda, pakakasalan niya si Rika. Sa takot na mag-isa at mawala ang kanyang minamahal, nagpasya si Yuta na tuparin ang pangako na lagi siyang makakasama, at magmula sa araw na yun si Yuta ay sinumpa. Siya ay araw-araw nitong sinusundan, ginawa siyang mahiyain na batang lalaki na laging nag-iisa, sa kadahilanang hindi niya maintindihan ang ibang tao. Gayunpaman, ang mga katangiang ito ay naging isang perpektong pagkakataon para sa kanya na mabuli. Subalit sa mga sandaling yun, si Rika ay nagpakita at hinambalos ang mga bully, isa-isang pinatay. Kalaunan si Rika ay naging mapanganib na sumpa at may kakayahang sirain ang buong syudad, kaya naman ang Exorcist Society ay nagpasyang patayin si Yuta dahil sa pagiging banta nito sa mundo. Subalit bago nila gawin yun, si Gojo, isang teacher sa Jujutsu High School, isang academy na nagtuturo ng sorcery at exorcism, ay dumating upang siya ay tulungan. Si Gojo ay kinausap ang direktor na hayaang pansamantalang mag-enroll si Yuta sa kanyang paaralan upang matulungan niya ito sa kanyang sumpa. Subalit hindi iniisip ni Yuta na karapat-dapat siyang bigyan ng pagkakataon at hiniling na manatiling mag-isa. Sinabi sa kanya ni Gojo na ang kanyang sumpa ay makakapagligtas din ng mga tao kung gagamitin niya ito ng tama, at kung pupunta ito sa kanyang paaralan, siya ay magkakaroon ng maraming kaibigan at hindi na kailanmang mag-iisa. Kalaunan sa wakas ay tinanggap niya ang offer at mabilis na pumunta sa Jujutsu High School. Dito ay nakilala niya ang bagong classmate na si Maki, na gumagamit ng cursed tools upang patayin ang mga sumpa, si Toge na gumagamit ng isinumpang salita, at isang bear na nagngangalang Panda. Ang mga students ay hindi masyadong masigla na makita at makilala si Yuta, at wala silang pakialam dahil ito ay bago at kailangan pang turuan. Subalit nang si Yuta ay pumasok sa klase, hindi nila maiwasang pansinin ang dark curse aura na lumalabas sa kanyang katawan mula sa minamahal niyang si Rika. Bago pa ni Yuta masabi ang kanyang pangalan, siya ay mabilis na inatake ng tatlong students, handang patayin ang sumpa kasama si Yuta. Dahil doon si Gojo ay nagpasyang sabihin sa kanya na ang paaralan ay para sa mga exorcist upang matutunan ang exorcism, kung saan hindi na-inform si Yuta. Sinabi niya sa tatlo na lumayo kay Yuta, sa kadahilanang si Rika ay nararamdaman ang panganib at lumabas upang siya ay protektahan mula sa mga bully, katulad ng palagi nitong ginagawa simula nang siya ay mamatay.
Si Gojo ay sinimulan ng kanilang unang lesson sa araw na yun at ang kanilang magiging unang misyon. Sila ay nahati sa dalawang grupo at si Yuta ay nagtapos kasama si Maki. Habang naglalakad, si Yuta ay sinubukan na makipag-usap kay Maki, subalit hinusgahan nito ang kanyang nakaraang buhay bilang binubuli, at pagkatapos ay sinabi na umaasa lang siya kay Rika upang asikasuhin ang mga problema. Hindi niya gusto na si Yuta ay protektado ng isang sumpa, at siya ay nagagawa pa ring mabuli dahil siya ay nakakaramdam ng konsensya para kay Rika. Si Yuta ay sang-ayon na siya ay tanga, at tama si Maki, naaawa siya sa kanyang sarili. Si Gojo ay dinala sila sa isang paaralan kung saan dalawang bata ang dinukot ng isang sumpa, at ang kanilang trabaho ay patayin ito at iligtas ang mga bata. Isang barrier ang lumabas at inilagay sa paligid ng paaralan upang ibunyag ang sumpa, at itago ang kanilang ginagawa sa publiko. Si Yuta ay natatakot hanggang sa ang tatlong sumpa ay biglang nagpakita, at si Yuta ay walang kaalam-alam kung ano ang gagawin. Si Maki ay sinabi sa kanya na dapat siyang mag-ingat sa mga sumpa na nag-iisa, dahil mas malakas ang mga ito kaysa sa mga pangkat. Siya ay kumilos sa eksena at sa isang atake lang, mabilis niyang napatay ang tatlo sa mga sumpa. Si Yuta ay napabilib sa kanyang lakas subalit natatakot, lalo na nang sinabi ni Maki na kailangan nilang pumasok sa loob ng school building. Si Yuta ay nanginginig habang papasok sa loob, na may mga sumpang nakatago sa madilim na sulok ng bawat silid. Si Maki ay nakita din ang mga mababang uri ng sumpa na natatakot na magpakita sa harapan nila, iniisip na maaring natatakot ito sa presensya ni Rika. Maya-maya ay tiningnan niya ang ID ni Yuta at napag-alaman na ito ay isang S-rank student kung saan mas mataas pa sa rank 1, ang may pinakamataas na grado sa Jujutsu Sorcery. Kalaunan si Yuta ay nakita ang isang dambuhalang halimaw na papalapit sa kanyang likuran, pilit na gumagawa ng daan palapit sa kanila. Ang puwersa nito ay lumikha ng pagkasira sa pader at bintana at ang halimaw ay sumambulat sa itaas ng bubong, pinalipad si Maki at Yuta sa himpapawid, at pagkatapos ay bumagsak sa malaking bunganga ng halimaw. Ngayon ang dalawa ay nakakulong sa loob at walang pag-asang makalabas nang wala ang tulong mula sa mga kasama. Si Maki ay disappointed na hindi nagpakita si Rika at si Yuta ay hindi man lang magawang protektahan siya. Si Yuta ay walang alam kung kailan ito magpapasyang lumabas, at ang tanging magagawa lang nila ay maghintay. Habang tumitingin sa paligid ay nakita nila ang dalawang bata sa loob ng bituka, na ang isa ay nakahiga dahil sa epekto ng sumpa at malapit ng mamatay. Si Maki ay bigla na lang naapektuhan ng sumpa at nagkolapse sa sahig, lumabas ang mga curse eyes sa kanyang katawan. Ang bata ay nagsimulang umiyak at napagtanto ni Yuta na wala man lang siyang magawa upang makatulong, kahit sa oras na malapit na silang mamatay.
Si Maki ay sandaling nagising at hinawakan si Yuta, tinatanong kung ano ang kanyang rason sa pagpunta sa Jujutsu High School. Si Yuta ay sinabi sa kanya na ayaw niyang mapag-isa sa makatuwid, ayaw niya ding makita ang ibang tao na masaktan, gusto niya lang mabuhay ng malaya. Si Maki ay galit na sumagot na kailangan niyang matutunan ng exorcism at magtiwala sa sarili, dahil kapag ginawa niya yon, magkakaroon siya ng mga kaibigan at ang kanyang pangarap ay magkakatotoo. Matapos yon si Maki ay muling nag-collapse sa sahig, matapos sabihin ang motivational words sa araw na iyon. Si Yuta na may bagong motivation, ay kinuha ang singsing na ibinigay sa kanya ni Rika noong sila ay mga bata pa at isinuot sa kanyang daliri, sinabi kay Rika na bigyan siya ng lakas. Si Rika ay tinanggap ito at sumambulat mula sa halimaw na kumain sa kanila at inatake ito. Si Yuta ay kinuha ang walang malay na si Maki at ang mga bata, dahan-dahang naglakad papunta sa gate habang si Rika ay nakikipagpatayan sa halimaw. Habang naglalakad, naramdaman niya ang batang si Rika na sinasabi sa kanya na huwag sumuko, ibinigay sa kanya ang lakas na magpatuloy sa paglalakad papunta sa gate. Kinaumagahan si Gojo ay pinuri sila sa kanilang tagumpay, at dinala sila sa ospital. Si Yuta ay huminahon ng si Maki at ang mga bata ay nasa ligtas ng kalagayan, subalit siya ay nag-aalala pa rin kahit na nagawa niyang tawagin si Rika ng mag-isa. Ang ospital ay nagpaalala sa kanya ng mga sandaling nakilala niya si Rika, iniisip na siya mismo ang sinumpa dahilan upang si Rika ay maging halimaw. Si Gojo ay sumang-ayon, ipinaliwanag na ang pagmamahal ay isang makapangyarihang uri ng sumpa at si Yuta ay determinado na sirain ang sumpa ni Rika at palayain ito. Kalaunan si Gojo ay nagpasya na dalhin siya sa isang silid na puno ng cursed tools. Sinabi nito sa kanya na upang tanggalin ang sumpa ni Rika, kailangan niyang malaman ang mga uri ng cursed energy at pag-aralan ang mga ito, dahil siya lang ang makakapagtanggal sa sumpa. Binigyan siya nito ng isang espada at sinabi sa kanya na i-transfer ang cursed energy ni Rika papunta sa espada, nang sa ganon ay makontrol niya ang kapangyarihan nito ng mabuti. Subalit sa una, kailangan niya munang matutunan kung paano humawak ng espada, at pagkatapos ay maaari na niyang isunod ang pagkontrol ng kapangyarihan ni Rika papunta sa kanyang espada. Si Yuta ay nagsimula sa kanyang training kasama si Maki, at nagawa niyang makipagsabayan kay Maki ng ilang saglit subalit nawala ang kanyang atensyon, dahilan upang tamaan siya ng atake ni Maki sa mukha. Sinubukan niyang ilagay sa maayos na posisyon ang kanyang sarili at muling sinubukan na umatake, subalit si Maki na isang expert, ay hindi man lang siya binigyan ng pagkakataon at nanalo. Si Yuta ay naalala na kailangan niyang maging malakas para kay Rika at humiling ng isa pang match, at sa paglipas ng mga araw ay dahan-dahan niyang sinimulang i-improve ang kanyang galawan at katauhan, naging mas determinado at sabik na matuto sa laban.
Sa sumunod na araw, si Gojo ay sinabi sa kanya na sumama kay Toge sa isang misyon at mag-obserba, nang sa ganun ay maintindihan niya ng husto ang lahat ng cursed energy. Si Yuta ay natatakot kay Toge sa kadahilanang si Toge ay nagsasalita lang tungkol sa pagkain. Bago umalis, si Gojo ay sinabi kay Yuta na huwag niyang hayaang lumabas si Rika, sa kadahilanang maaring hindi na ito makabalik sa loob ni Yuta, katulad ng palagi nitong ginagawa. Kalaunan si Yuta at Toge ay dumating sa shopping district at pumasok sa loob ng barrier. Sinimulan nilang maglakad sa paligid hanggang sa natagpuan nila ang mga curses na isang grupo ng mga halimaw na isda. Si Toge ay sumigaw ng explode, at lahat sila ay mabilis na sumabog. Ang dalawa ay iniisip na nagtagumpay sila sa misyon, subalit ang barrier ay mukhang hindi natanggal nang sila ay bumalik sa exit. Maya-maya, isang mataas na uri ng curse ang biglang lumitaw sa kanilang likuran, at naglagay ng explosive beam sa kanilang harapan. Si Toge ay sinubukan itong gantihan ng atake gamit ang twisting command, subalit ang kamay lang ng curse ang napinsala bago siya bumagsak sa lupa dahil sa sakit ng lalamunan. Si Yuta ay mabilis na sinagip si Toge sa isa pang pagsabog papunta sa isang eskinita. Habang nagtatago, si Yuta ay napag-alaman na ang halimaw ay nakaupo lang sa exit at hindi umaalis upang sila ay habulin, at ang tanging daan lang para makalabas ay harapin ang halimaw, kahit anumang mangyari. Si Toge ay tumayo at naglakad palayo kay Yuta, gustong harapin ang halimaw ng mag-isa. Si Yuta ay napaisip na si Toge ay mabuting tao, subalit hindi lang talaga maintindihan. Siya ay ipinanganak na may kakayahang isumpa ang ibang tao gamit ang kanyang mga salita, at hindi sinasadyang makasakit ng ibang tao habang tumatanda. Dahil doon ay iniiwasan na niyang magsalita, at nagsasalita lang gamit ang code na mga pagkain. Si Yuta ay hindi gusto na harapin niya lahat ng problema ng mag-isa, at nangako na poprotektahan din ang ibang tao. Sila ay dumating sa exit at si Yuta ay dinukot ang kanyang espada at inilagay dito ang kapangyarihan ni Rika, at mabilis na umatake. Ang curse ay mabilis na nag-counterattack kay Yuta, hindi siya binibigyan ng pagkakataon na gumanti dahil sa patuloy na pag-iwas dito. Kalaunan ay nagawa niyang makalapit sa halimaw at inatake ito gamit ang espada, subalit ito ay maliit lang na pinsala para sa halimaw. Dito ay napagtanto niya na si Toge lang ang tanging makakagawa nun, at mabilis na kinuha ang spray sa lalamunan na nalaglag ni Toge kanina at inihagis ito sa kanya. Si Toge ay kinuha ang spray at lumunok bago inutusan ang halimaw na sumabog. Ang halimaw ay sumabog sa kawalan, sinulatan ang kanilang misyon ng magkasama bilang tagumpay. Matapos yon sila ay naglakad pabalik sa exit, subalit hindi nila napansin ang isang lalaki na nakaupo sa itaas. Pinapanood niya lahat ng kaganapan at kinuha palabas ang student identification card ni Yuta, na pinulot niya matapos ang unang exorcism mission. Ang lalaki ay nagngangalang Giko, isang S-rank na mangkukulam at gumagamit ng curse manipulation.
Siya ay pinalayas sa kanilang paaralan dahil sa pagsumpa sa 100 katao hanggang sa mamatay. Ayaw niya sa ordinaryong tao na hindi kayang gumamit ng mga sumpa at sa kabila ng pagiging matalik na kaibigan ni Gojo, si Geto ay hindi sang-ayon sa kanya at sa Exorcist Society. Matapos malaman ang tungkol kay Rika at Yuta, siya ay palaging sinusundan si Yuta upang makuha si Rika sa kanya. Ang dalawa ay bumalik sa paaralan at si Maki ay ipinagpatuloy ang training ni Yuta, subalit tumanggi ito na ituro sa kanya ang tungkol sa cursed energy. Maya-maya si Yuta ay biglang nakaramdam ng masamang hangin, sa kadahilan ng isang dambuhalang ibon ang biglang lumitaw sa kanilang harapan, sakay si Geto at ang kanyang squad. Ang apat na students ay hinanda ang kanilang mga sarili upang protektahan ang paaralan, at sinabihan ng mga nanghihimasok na umalis na lang. Si Geto ay mabilis na ipinakilala ang kanyang sarili kay Yuta, at nakiusap na sumama sa kanyang squad, nang sa ganun ay magkasama nilang papatayin ang lahat ng tao na hindi gumagamit ng sumpa. Si Gojo ay dumating sa tamang oras at sinabi sa kanya na lumayo sa kanyang mga students. Si Yuta ay sinabi kay Geto na ayaw niyang tulungan ang taong iniinsulto ang kanyang mga kaibigan, matapos tawagin ni Geto si Maki bilang isang unggoy na nabigo sa kanyang clan. Si Geto ay humingi ng tawad kay Yuta at sinabi sa kanila na pumunta siya upang maghamon ng giyera. Siya ay magsasagawa ng isang parada ng 100 demonyo upang gumawa ng patayan sa pamamagitan ng kanyang 1,000 mga sumpa. Inimbitahan niya ang Jujutsu High School na pumunta at pigilan siya anumang oras, at mabilis na umalis. Kalaunan ang araw ng parada ay dumating, at ang Jujutsu High School ay gumawa ng kanilang posisyon sa mga lugar na sinabi ni Geto, hindi magdadalawang isip na patayin ang anumang banta at talunin si Geto. Si Toge at Panda ay inilagay sa offensive habang si Maki ay nanatili sa paaralan kasama si Yuta, sa kadahilanang siya ay bago pa lang. Doon, si Yuta ay tinanong si Maki kung bakit siya tinawag ni Geto bilang isang kabiguan. Si Maki ay ipinaliwanag na siya ay isang ordinaryong tao na kabilang sa isa sa tatlong pangunahing elite clan ng mga mangkukulam. Nagagawa niya lang makita at patayin ang mga curses sa pamamagitan ng kanyang mga salamin at sandata, na may cursed energy ng ibang tao, dahilan upang siya ay maging isang kabiguan sa mata ng kanyang clan. Gayunpaman si Yuta ay pinuri siya sa pagiging isang Jujutsu sorcerer kahit na hindi siya isang cursed user. Siya ay may lakas at determinasyon upang matuto at makamit ang isang bagay na hindi niya saklaw, napagtanto ang kanyang pangarap na sirain ang kanyang clan. Si Maki ay nahihiya sa mga papuri at umalis sa silid, sinusubukan na kausapin ang sarili na siya ay hindi tinanggap at kailangang manatili na walang pakialam.
Hindi nagtagal, ang presensya ni Geto ay biglang naramdaman habang binabalot niya ang buong lugar. Gusto niyang patayin si Yuta at kunin si Rika, ang reyna ng lahat ng mga curses, upang kontrolin at patayin ang bawat taong hindi isang exorcist o sumpa. Si Maki ay mabilis siyang sinalubong ng may paggalang, at si Toge at Panda ay mabilis na dumating sa paaralan matapos malaman ni Gojo ang plano ni Geto. Ipinadala sila upang protektahan si Maki at Yuta. Gayunpaman, sa oras na nagawa nilang sirain ang barrier, si Geto ay tapos na kay Maki at naghihintay kung sino ang kanyang uunahin. Si Panda ay mabilis na umatake, subalit si Geto ay naiwasan ang mga atake na binitawan ni Panda at nagawang gumamit ng ilan sa kanyang mga curses upang agawin ang atensyon ni Panda, gumawa ng himala sa kanyang likuran at umatake. Gayunpaman si Panda ay masyadong matalino, sinuntok niya si Geto gamit ang kanyang kamao na nababalot ng sumpa, pinalipad si Geto palayo. Si Geto ay nagawang makabalik sa kanyang mga tuhod matapos ang mga atake at nagpatuloy sa paggamit ng mga curses, ginamit ang mga curse tools ni Maki at sinaksak si Panda sa bandang likuran. Nang si Panda ay bumagsak sa lupa, si Toge ay dumating at ginamit ang kanyang mga isinumpang utos, nagmadali upang suriin si Maki kasama si Panda subalit si Geto ay lumitaw sa kanilang likuran gamit ang dambuhalang curse, iniwan si Yuta na nag-aalala sa kanila. Si Geto ay matagumpay na hinarap ang tatlo at umiyak para sa kanilang ginawang katapangan, sinubukan na protektahan si Yuta kahit anumang mangyari. Si Yuta ay dumating at tumayo sa di kalayuan, nagulat sa nasaksihan na madugong tanawin. Si Yuta ay nagalit nang makita ang kanyang mga kaibigan na nasa bingit ng kamatayan, at pinakawalan ang kapangyarihan ni Rika sa mababang uri ng curses ni Geto. Hinarap nila ang mga ito at dinala si Maki, Toge at Panda sa ligtas na lugar. Si Yuta ay tumingin kay Geto at sinabi kay Rika na galit siya sa lalaking yun, nagreresulta na magalit din si Rika kay Geto. Si Geto ay naglabas ng sandamakmak na curses upang tirahin si Yuta, subalit si Rika ay nagsama ng megaphone na may nakaukit na simbolo ng clan ni Toge. Ginamit niya ito upang sabihin sa mga curses ni Geto na mamatay, at sila ay nagsimula sa pagsabog. Natutuwa si Geto na walang kapantay si Yuta sa kanyang mababang uri ng mga sumpa, lalo na kapag siya ay nakakaramdam ng galit at puot, at dinukot ang kanyang cursed weapon upang patayin si Yuta sa sarili niyang mga kamay. Si Yuta ay ginamit ang kanyang espada at sinugod si Geto kasama si Rika, subalit si Geto ay hindi pa rin magpapatalo, madali niyang naiblock ang mga atake ng dalawa sa parehong oras. Si Yuta ay sinabi kay Geto na masyadong isip bata ang kanyang mga mithiin nang ito ay magsimulang maging pilosopo.
Si Geto ay nagalit, nagsama ng isang curse upang panatilihin si Yuta sa iisang lugar at hinambalos ang kanyang ulo at sinubukan niyang tapusin ito sa huling atake, subalit si Rika ay sinagip si Yuta. Kasing bilis ng liwanag, muli niyang sinugod si Geto, subalit na counter siya nito. Si Yuta ay nagdash sa kanyang likuran at inatake siya gamit ang espada, subalit nawasak ito ng bumangga sa sandata ni Geto. Si Geto ay masyadong nasiyahan na isang amateur pa rin si Yuta sa kabila ng kanyang lakas at sumpa, subalit ang kasiyahang iyon ay nauwi sa pagkadistract ni Geto, kaya ginamit ni Yuta ang pagkakataong iyon para suntukin siya sa mukha gamit ang isinumpang kamao, na nagpalipad sa kanya. Si Geto ay muling bumangon at nangako na hindi na siya magdadalawang isip at papatayin niya si Yuta. Pinagsama niya ang 4,000 curses upang gumawa ng isang S-rank na halimaw. Habang ang mga curses ay nagsasama-sama, si Yuta ay nagsimulang maalala ang mga sandaling kasama niya si Rika. Sinabi na mahal niya ito at nangako na ibibigay niya lahat kapag ginamit niya ang kanyang buong lakas, habang binibigyan ng matamis na halik. Si Rika ay narinig ang pangakong magsasama sila sa kabilang buhay, at tinanggap niya ang kahilingan. Nagsimula siyang mag-transform at binuksan ang mata, sumigaw na mahal niya si Yuta at pinakawala ng lahat ng kapangyarihan niya upang paputukin si Geto, kasama ang mga bagay sa paligid. Kalaunan si Yuta ay nagising matapos mawala ng malay at nakita ang kanyang mga kaibigan na maayos, at pagkatapos ay narinig ang boses ni Rika mula sa gilid, at naglakad papunta doon. Si Rika ay tinanggal ang kanyang curse form at bumalik sa pagiging isang tao, habang si Gojo ay nagpakita at sinabi sa kanila na ang sumpa ni Rika ay tuluyang nawala. Ibinunyag na si Yuta ang dahilan sa sumpa ni Rika dahil sa sobrang pagmamahal at ayaw niya itong mamatay, at maiwanang nag-iisa. Si Yuta ay napaupo at umiyak sa sobrang pagsisisi at kasalanan dahil sa napakaraming nadamay, subalit niyakap siya ni Rika at pinasalamatan dahil sa pagpayag na manatili siya sa kanyang tabi ng mas matagal. Ang katawan ni Rika ay unti-unting naglaho at naghiwalay sa pagsikat ng araw habang sinasabi kay Yuta na maghihintay siya sa kanya, subalit kailangan niyang mabuhay ng malaya at mas matagal kaysa sa kanya.